Hello po. Para po sa mga nagtatanong at nagme-message sa akin kung ano daw po ba ang hiring ngayon dito sa Japan, ang PhilAsia Human Resources po ay isang legit na agency at naghahanap pa rin po sila ng mga aplikante na gustong magtrabaho dito sa Japan, katulad na lang ng dairy farmer para sa babae at lalaki. Meron din silang welding, construction, machine operator at food processing. I-search nyo nga lang po yung kanilang FB page na kung saan makikita nyo nga po yung iba pang information about sa pag-a-apply. Makikita nyo nga po doon yung qualification at kung ano yung kailangan nyong gawin para po kayo ay makapag-apply. Makikita nyo nga doon na sinasuggest talaga nila yung pagpunta nyo sa kanilang agency na kung saan ay maa-assist nila kayo at masasagot yung iba nyo pang katanungan tungkol sa pag-a-apply. Good luck po sa inyo. Sana nakatulong tong video na to. Yun lang. Bye-bye!